Natalo din nga tayo ng mga...
Ito pa, isa pa to, kalaban.
Oo.
Yan, kalaban din.
Ikaw nga hindi ko pinakalaman na mukha kang tae.
Tension.
Ay!
Ay, kilala niyo si si Tonet na ganda-gandaan?
Ang paa, si Lolo. Ang binte,
Si Iwe!
ang damit,
Si Lola Flora!
ang side view,
Lea Salonga!
ang kabila,
Tara!
ang harap. <laughs>
Ate, madami tayong kalaban. Bakla, asan ba? Madami tayong kalaban. Asan na dyan? Natalo din nga tayo ng mga...
Ito pa, isa pa to, kalaban.
Oo.
Yan, kalaban din.
Natalo tayo. Gago kalaban. Gag...
Hindi talaga ako mahilig sa magsuot ng mga ganito.
That means matanda na tayo?
Ate, hindi na silang pakialaman.
No.
Roll back.
Ago, ano?
Go, gagante.
Daddy, round one, Iyong win.
Wala tuloy sa'yo. Laki ganda ko naman sa'yo.
Te?
Ah!
Te, yung ganda mo, hindi pang masa ate.
Oy!
Pang mason ate.
Yes! Perfect!
Round two.
Gago, sobrang sakit.
Iyong.
Sobrang sakit.
Iyong
Ang score, ang score.
Two, one.
Dito kayo para walang...
One.
Ah, next.
Ano ate?
Parehas lang tayong mason, ate.
<laughs>
O, ito na.
Ate? Ate, alam mo eksena mo?
Parang walang gulo, ate. May makikis. Ha?
Ay.
Ate, Alaxan F R.
Ay, gago.
Wala sa F.
Ate, parang kang ano, hindi totoo lang, parang napadaan ka lang sa Thailand, tapos pinakot na lang.
Bakla, pwede ba yun, ate? Parang nagpapakit sa'yo si...
Ate, seriously.
Ha? Hindi na kasi.
Te, ba't mukha kang lamok?
Ha?
Ang ganda ng lamok ate, naka-highlights extension.
Ikaw nga hindi ko pinakalaman na mukha kang tae.
Ay! Mukhang tae daw ate, gago. Mukha daw tae.
Ate, iba sa tae, te. Hindi tatay. Tama, te.
Ay, gago, tayo, tayo, tayo.
Tayo, ate. Tayo ako kasi magagayak na ako. Mag-empake na ako, te. Tumayo na kayo, te.
Uy,
Si Ate Dea, hindi pa ata nakatayo.
Nagalit na ako. Dito tayo, go, tara na.
<laughs>
Hindi, inaayos ko. Ako nag-ayos ito.
Parang hindi naman ganyan mag-ayos.
Diba? Inaayos na to.
Tara na. Ate, na ako na mababasa.
Tayuan ng... Tayuan ng mga bakla.
Tayo na, te.
Oo, tayo na.
Ako pala kay Bob.
Sabi tayo, mababasa pa eh.
<laughs> Di sila kasama.
Ganyan.
Di sila... Laro na tayo bahay-bahayan, ate. Go.
Yung bakla yun.
Pagandahan ng bahay, anak.
Hindi, suka yan.
<laughs> Wag, wag mo i-avail yan, nak.
Hindi suka yan, tanga ka.
Ay, suka yan, nak.
Taka, bobo talaga itong baklan to eh.
<laughs>
Hindi ka nag-iisip ng ano eh, right? Ayop.
Kalaban.
Pin ko may bababang ano, kalaban.
Ang kalaban sila, nak. Uwian na, te.